Yan po ang patunay na El Nino. Gawa po na magdudugtong na rin damo. Tatawid na ilog sa ilog na po yung tumatawid. Talaga nga naman eh. Kasunod ho niyan, pagpalit pa ang tubig. Bali ano po, yung kuwitib po naman tatawid na dyan yung mga langgam. Oh, mga langgam makakatawid na dyan, dadaan na dyan sa mga baging. Bali po, tayo po ay narito na sa anong tawag dun? Sa bukid po, yan. Ano po ang ating ano, episode na to po, tayo ay mag tutok ata ano. Mangingisda po, malakaya. O tara, Jim. Tara, yan po si Jim, may dala ding ano. Tayo, yan. Yung sama-sama po tayo, ah, kakasilaw. Tara. Bakit iiwanan mo na yan? Ay, ako magchichinilas.
Iwanan ko na. Hindi ako madulas. Madulas ang bato ko yan.
Ano nga kaya?
Mm.
Pero akin, lagi na rin dyan.
Madulas ang bato ngayon at hindi nabaha.
O sa'yo. Ready ready ah. Bali dito rin po tayo magtatapos. Dito na tayo ito aahon mamaya. Ano sa tulay na rin ano.
Mm.
Yan po yung ilog.
Dito ka na yun. Nagpapakita na sa akin kanina dito.
Dalag. Dito.
Dito. Yung tanghali.
O, hindi na ba kayo dumaan kanina?
Dito.
Hindi na sa gate.
Mm.
Ah, pala. Maganda ngayon. Timing na timing at super di. Ano ba ngayon? Tunaw ano? Katunawan po.
Pangalawang, pangatlong dilim ata ngayon.
Eh, bakit mula ba nung ano eh, may bilang pa bandilim na gano'n?
Mm. Ngayon yung mabilis ang gabi.
Bilis nga. Ba, hindi na nakapag time check ano?
Hindi.
Alas siyete na baka ano? Alas siyete po ng gabi. Ating susurbulin. seven twenty-five po. Tabi po. Balik kami po dalawa laang.
Si Pistinelli, matagal nang hindi nakakalabas eh.
Ano kami lumalabas din kaya iba dyan sa ilog dyan?
Baka wala.
Baka wala ano. May ilang buwan na nga tayo naglusong. May anim na buwan na ano.
Baka.
Parang kahulihan natin kasama si Ubit ano.
Hindi, si Utoy yung ga.
Ah, iba pa ba si Ubit?
Hindi. Una pa yun. Si Utoy yung ga.
E di, tayo lang tatlo sama-sama.
Mm.
Oh.
Yung dadalawa ata huli natin nun.
Oo. Pero nung kasama natin si Ubit, diba tayo ano? Jackpot. Yan yung puro tatanong kay Ubit. Si Ubit po ay nasa Mauban na. Doon na po sila. Kabilang bayan po ang Mauban sa amin, no? Mga thirty kilometers po. Doon na po sila natira. Bali ilog na po ito pero tayo sa bandang mas ibaba pa. Dami agad hipon, no? Ano po si G M. Kapalutoy ng hipon, no? Gagasigarilyo lang naman. Dami ng hipon, no? Yan po mga hipon, no? Yun, no? Dami utoy hipon, tabi po. Yan, no? Titira mo na ba? Mamaya na. Yan, no? Makaboy naman, no? Yan, no? Nabagang mata. Ano kaya? Yan, hindi ko nga tirahin, eh. Kaliit. Sira.
Nagasigarilyo naman eh.
Oo nga yan, oh. Sira ang balatik yan, oh. Yun, oh. Yan po ang hipon yun, oh. Yun, yun, nag-iinurong. Hmm.
Hmm, sipod.
Kadali ka na.
Hmm.
Nahan.
Wala sigarilyo.
Ayos na rin yan. Oh, pababa pa po tayo. Ito dinaanan lang natin. Oh. Ay, yun sa ilalim yan.
Dalag na.
Oh.
Dalag.
Ah, may dalag na. Bali talaga pong halata na El Nino pati.
Hindi na.
Tingnan mo ito, magdudugtong na ang damo sa ilog. Oh. Ito po dati. Hindi kayang pagdugtungin.
Na ito, pagkakapal ng hipon, oh.
Kapal ano.
Oh, kapal.
Mamaya pagpaahon na tayo. Gawa ho ng arenda mong ari. Oh, ah. Yan po ang patunay na El Nino. Gawa po na magdudugtong na arenda mo. Oh. Tatawid na ilog sa ilog na po yung tumatawid. Talaga nga naman. Oh. Kasunod ho niyan, pagpalit pa ang tubig. Bali ano po, yung kuwitib po naman tatawid na dyan yung mga langgam. Oh. Mga langgam makakatawid na dyan, dadaan na dyan sa mga baging. Mamaya na, pagpaahon na tayo. Namamalatok na ako. Pagkakapal nga ng hipon. Oh. Ano na. Pagkabibilis.
Ito.
Ay, mamaya na. Hindi pa ako nakakatira eh. Tayo po'y nasa niyugan pa. Tayo po'y pupunta simula sa kababaan para mas malinaw pa yung patubig ba. Para mas makita natin yung mga tatargetin natin. Sukal ah. Wala nang daan na yan oh. Yan na, ilog na ata yan oh. Pag nasa ilog na naman tayo, sa magpilitan tayo dyan. Ay, ito na nga.
Ba, ay, ilog na, natagastas na. Wala na pati nadaan dito kabayo, ari, ano?
Ano yan?
Ha? Matutuyag naman. Yan, ay, laki. Laki pa man rin. Iwangan. Bale, nakaset up na po. Bakuli, oh. Yan po, bakuli, oh. Mhm. Laspog agad, ah. Ari po pala yung mga bangin, oh. Yan, oh. Atikwas.
Eh, dulas. Yan po mga bikuyo. Bumababa rin po sila sa gilid ng ano. Ito po naman hindi natin kukuhain, maliit pa lang. Bumababa rin po sa gilid ng ilog kasi tuyo ang kalupaan po sa taas. Oh, yeah.
Ang bahay.
Ano toy?
Kagaya na tayo.
Pataas na tayo. Ha, simula na. Lusong na po tayo, panimula. Pataas na po tayo. Sinususi po natin yung mga lungga. Tayo po ay nasa gilid ng ano, bangin. Yan ho. Yan po, may mga bukal pa oh. Sabi po.
Bangin po yan, bangin. Sa taas. Na bangin. Misaw kasi sa mga layak-layak na nagsisitinirang isda. Nanginginain. Sabi po. Ay, ay. Nahihito, ang bilis. Bangin. Yung hipon, oh. Kita po ba niyo yung hipon yun, oh? Yun, yun. Sabi po. Hindi kuyo. Pero ang ating pong hunting naman, isda. Kala ko palang baging. Hindi kuyo pa.
Eh, eh, dulas. Huh. Dulas. Ano ito? Hipon. Ha? Hito.
Ano sabi?
Ha?
Hindi ba?
Doon ako sa kabila.
Hindi. Hindi, ito na kita.
Bale, ano po, bulaklak oh. Ayan, ang ganda oh. Mala chandelier oh. Lalo na pag nasinagan siya ng ano. Oh. Pagka nasisinagan po ng ilaw. Ang ganda oh. Para po pala puno pati ng mga ano. Napakarami ng ano niya. Yung orchid. Dami oh. Panalong panalo pati aring ano. Ha? Bali na rin na po si G M.
Mm-mm. Ulit ang hipon eh. Ano ito yung nadali mo? Ha? Hito. Nahan daw. Pailan na yan?
Dalawa.
Ha?
Padalawa.
Daw. Ah, ayos na rin din. Bah, may daan pa ba dyan? Wala tayong lulusutan dyan. May daan dyan?
Oo, gapang.
Aba, gapangan na ito ah. Aba. Diyos ko po. Talaga wala na dito makakadaan. Buwan. Kasya kaya ako din. Kasya naman siguro. Aba, maliliit tayo na rin ah. Eh, aray ko, sakit. Tumama pa. Sa pul eh. Sakit. Sabit po naman yung bagay. Up. Ibig sabihin, mas maliit si G M. Ba, nasabit aking bag. Aba. Kaumpog. Hanggang sa ulo po naman ay meron na nasabit oh. Nasa bag. Sabi na. May nakabara pala naman ay. Mga puno. Sakit ito, tumama yung aking nguso. Yan, yan. Palaka. Karag. Sabit yung aking mukha. Kalitandaan eh.
Mas masama itong bato.
Ha?
Masak. Yung kristal ng bato.
Sabi po. Puro dawag.
Pinto, para. Pinto.
Ha?
Pinto. Pinto.
Ah. Dali. Ano nga? Hipon, ang laki ano. Anong ano ito? Laki ng ang mata. Sarap na sa pinais ano.
Hmm.
Marako pinais ito eh. Hindi. Ha?
Hindi na eh.
Lulutuin lang ay ano. Kaway naman pala rin. Ya, utoy, laki oh. Dali oh.
Ano yan?
Yan, hipon, ang bilis. Nagbabaling, bali-baling to. Kasi laki niyan. Ano? Bali, pinadadali ko na po kay Jim at ako po hindi ganong bihasa. May ganun nagsasabi ng totoo eh, sayang. Yan, ang pagkatutuyag pala naman ng gayon. Ano? Tubig eh. Pawala. Ah, bilis pa naman. Ano, pwede na din yung tumas.
Dawag. Aray ko. Babalik ng paa. Aray ko, aba. Nakadawag. Para wala po ito nang lalabas dito. Ano, naghuhuli. Sukal eh. Gawa ko na kung ito ay may mga nagpupunta dito. Hindi ito sana ito ganito kasukal eh. Ay, ay. Merkado.